Good morning, good morning sa inyo mga tukling ano. Ay, so ayan na. Magbubuhos na kami. Naghahalo na yung ano, yung backhoe. So ayan. Baka ngayong araw tapos na yung trabaho, malinis na rin dyan sa harap. Ayan o. Bubuhusan na yan. May isang Pinoy na ano ay. Ito yung ano nito, tauhan Pinoy, taga-Tabuk. Nag-usap kami kagabi, sabi niya, sinabihan daw siya ng amo niya, nakasama rin daw dito magtrabaho ngayong araw. Eh wala naman siya. Baka siguro sabi ng amo niya, kaya na nila yun. Tatlo kami. Yung, pang-apat yung driver ng bako. Solid yan, mabait yan yung driver ng bako. So ayun lang. Update lang sa inyo mga tukling ha. Bye bye, mamaya ulit. <laughs> Mag-aakyat na ako dun sa taas. Yun na nga mga tukling ano. So ayan, dito tayo ngayon sa taas. Papakita ko sa inyo kung paano <laughs> uh, minimix-mix yung ano, yung semento. So ayan, doon siya kumukuha ng tubig sa kabila. Kaya hindi mahirap para sa atin ang pag nagabuhos-buhos kasi may <laughs> nag-ano ng semento. Ayan. Ganyan ang ginagawa. Galing nga ng ano na yan eh. Talino ng driver. Ang lupit niya. Daming kumbaga ay ah, ano bang tawag niyan? Pang ano-ano sa pang-control yon. Ang daming mga pang-control diyan sa bako. Pero galing, sanay na sanay. Hmm, paubos na agad yung tubig. Galing niya. I-mix niya rin. Dito tayo ngayon sa taas. Nakaunang buhos na nga pala. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. So, bali ang ginagawa ko, alalay ako dun sa, yun, dun sa tao na yun. Kay Sadyang.
Pag binuhos ng bako dito, inaano niya. Ayan yung parang pandasik. Vibrator ba tawag dyan? Yan. <laughs> Nanginginig-ginig yan eh. Tapos yun. Ah, idadasik-dasik niya. Kasi malalim to. Yung pael na ano, itong pael na to. Saka ito. Hanggang ano yan, sagad yan hanggang ilalim. Malalim yan, kaya kailangan yan para madasik pati yung sa ilalim. Baka kasi may ano, may uwang. Uwang ba tawag doon? Ayan. Dito tayo sa taas. Minimix-mix pa. Mga ilang minuto pa kasi yan. Tagal-tagal pa yan eh. Titimpla-timplahin niya pa yan. So, pakita ko sa inyo ang view dito sa taas. Ayan mga tukling. Oh, buti na lang makulimlim ngayong araw na to. Pabor para sa akin. Kasi open na kami. Wala na kaming takip, wala nang bubong, kaya mainit to dito kung hindi makulimlim. Ayan oh. Maulap. Buti na lang. Thank you Lord at kinulimlim nyo. Kasi sobrang init nito. Ang problema lang dito yung mga suot ko. Ayan oh. Talsik-talsik na ng semento. <laughs> Mahirap na tulaban. Ano yun to eh. Kapit na kapit kasi yung semento. Tapang ng pagkaka ano. Kumakapit talaga sa damit. Tsaka sa mukha ko nagatalsikan din. Kapag nagabuhos. So ayan. Ang legendary vibrator. <laughs> So ayun lang. Baka mamaya, ngayon ko lang siguro kayo ma-update. Baka mamaya ay ano na. Yung tapos na yung pagkaka ano dito, uh, buhos. Gawa ng busy na to mamaya, kaya hindi, baka hindi na tayo makapag-video. Tsaka ilalagay ko na sa baba yung cellphone at baka mahulog dito, delikado. So yun lang oh. Yan yung una namin ginawa oh. Kapal ng pagkakapader na yan. Ibang klase lang sa kanila dito, yung poste. Hindi nagahukay. Hindi tulad sa Pilipinas, hinuhukay talaga tapos lalagyan ng mga steel bar, tsaka parang pinaka manipis na buhos sa ilalim ng semento. Walang ganon dito. Bali parang nakapatong lang talaga. May buhos na manipis sa ilalim. Pero sunod na nun, patong na yung ano, yung mga steel bar yung sa mga pangposte na nga.
So ayan, oh. Nagdadagdag pa siya ng ano, ah, crack ice. <laughs> Charot na. Crack na ano, na bato. Oh. Laki niyan mga tukling. Laki niyan pag nasa ano, sa baba ka. Ang laki ng pinaghahaluan na yan. So yun, ganda dito sa taas. Baka hanggang dito na lang mga tukling ano. Update ko na lang ulit kayo mamaya. Pagtapos na. <laughs> Ayan. Dagdag siya ng ano, lupa tsaka bato-bato. So ayan, wala na rin ganong gamit. Yung ibang mga bakal kahapon inuwi na. Ito ang mahirap. Ito marami to ay. Pagkatapos ng pag natuyo na to, nabuhusan na to. Ako magbaklas nito dito sa taas. Sobrang dami nito. Tapos ikakamada ko ng ganon-ganon sala-salaba, uh, salo-salungat. Dami nito, baka nasa ano to. Kulang isang daan o baka nasa isang daan. Bigat niyan. Tapos galing nga bago i ano yan, isalasalansan. Pag magkapatong na yung dalawa na pantay, aanhan, ah, tawag nito, ah, papahira ng langis, you know, oil, para pag nilagay pala dito, tapos naanhan ng semento, hindi siya dumidikit. Bali pag tinuklap, tinanggal yung lock nito sa likod, tapos tinadyakan mo, laglag na, tanggal na. Galing nga. Bali yun ang gagawin ko niyan sa mga susunod na araw siguro pag natuyo na itong buhos. So ayun oh, dami na namang hinalo. Mga ano siguro to, nakaisang buhos na, ay nakaisang halo na, dalawa, mga tatlo at kalahati or apat na halo. Kasi hindi naman ganun kaano to ay, ganun kalapad, hindi tulad nung isa. Manipis lang din yan sa likod.
Ayan o. So ayun lang. Mamaya ko na lang ulit kayo update mga tukling ano. Bye bye. See you on my next. Ay, <laughs> paalam na. Gandi pa pala. <laughs> Baka may ano pa tayo mamaya yung outro. Pang last na video. So ayan lang. Ayan na siya. Halo na naman. Tapos may isa pa siyang panghalo. Yun yung butas-butas. Papalitan niya mamaya yung buo na yan. Tapos para mahalo talaga ng husto. So ayun lang. Ayan ang panahon natin. Makulimlim pero goods. Pabor na pabor sa akin kasi hindi mainit. Ha, let's go! Update lang mga tukling ano. Pinapako ako ng beer. Inom daw ako. Sila kasi soju. Bali, tapos na kasi kami magbuhos kaya <laughs> magse-celebrate. May ano doon, may pulutan na ulo ng ano, ulo ng baboy. Taragis yan. Parang ano lang yun ay. Parang sinawsaw sa buong ulo ng baboy, sinawsaw sa mainit na tubig. Tapos okay na. Pupulutanin na. Ano, ah, partner ang mga kimchi. Putik yan. May, mamaya pag ano, picturean ko. Baka sakaling pwedeng picturean. Kung hindi nakakahiya. Dami kasi namin.
When I see your smile, tears roll down my face.
So, ayun lang.
I can't.